Nagtipon-tipon ngayon ang ilang militanteng grupo sa Bantayog ng mga Bayani para gunitain ang anibersaryo ng batas militar.
Bukod sa pag-alala sa mga biktima, importante raw na huwag kalimutan ng publiko ang mga mapapait na aral ng diktadurya mahigit 5 dekada na ang nakakaraan. At para sa live update, magbabalita mula sa Quezon City si Ian Suyu. Ian, ano na yung mga programa na nakalinya ngayong araw?
Gretchen, Jester, mahigit 100 katao ang nagtipon-tipon dito sa Bantayog ng mga Bayani sa Quezon City upang gunitain ang ika-51 anibersaryo ng batas militar. Pasado alas 9 nagsimula yung programa nila dito, no? At ang una nga nilang kinomemorate dito ay yung mga naging biktima ng martial law. Mula sa iba't ibang sektor ang mga miyembro na dumalo rito sa pangunguna ng grupong Kilusan para sa Pambansang Demokrasya. Bahagi rin ng programa nila ang sharing of experiences kung saan kinukwento ng ilang survivor ng martial law ang pinagdaanan nila noong panahon ng diktaturyang Marcos. Ayon pa sa grupong Kilusan, halos walang pinagkaiba ang panahon ni dating Pangulong Ferdinand Marcos sa panunungkulan ng kanyang anak na ngayon si Pangulong Bongbong Marcos. Dahil daw tila pareho lang din daw ang kahirapan bunsod ng pagtaas ng presyo ng bilihin at ang talamak na red tagging. Kaya paalala ng grupo sa publiko, huwag daw sanang kalimutan ang mga aral ng batas militar na tinuturing nila bilang pinakamapait na kabanata sa ating kasaysayan. Gretchen, Jester, at pagkatapos nitong programa na ito, no, susundan din yan ng kilos protesta naman sa University of the Philippines Diliman at sa University of the Philippines Maynila. Mamayang hapon din, no, magkakaroon ng Unity Walk ang iDefend, isang human rights group, at kasama ang ibang mga youth sectors at mga uring manggagawa din sa University Belt sa Maynila. Sa ngayon, no, generally peaceful naman ang sitwasyon dito sa lugar. May mga mangilan-ngilang mga pulis pero wala naman tayo nakikitang namumuong komosyon o gulo dito sa lugar. Yan ang latest mula dito sa Bantayog ng mga Bayani sa Quezon City. Gretchen, Jess?
Nagulat mula Quezon City, Ian Suyu, maraming salamat.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News5 social media pages.